Hello guys! Ito after kay Gising lang Time check is 4 o'clock ng hapon dito sa Saudi Arabia Ayan Yung pagkain natin al Hummus at kubus Hummus Kubus May juice tsaka yung Fries na Patata Diba? Diet. Dahil sa ngayon, no rice. Usang gusto ko ito guys, yung humus. Actually, elegant na kung side originally made ang humus. Pero sabi nila, sa akin noon, sa dati kong amo, Parang soya daw to na giniling, ganun. Soya. Soya beans, ganun. Pero gustong gusto ko pusa. Lalo na yung mga nakakaalam po ng humus dito sa Saudi. Yung humus po ng Mamanura. Mamanura restaurant. Ang sarap po. Ito, humus po ito ng Maris. Yan. Itong hummus po na to. Yung hummus po ng mamanura, gusto gusto ko po yun. Hmm. Isuba po kayo na maliit. Tapos, sasawasan nyo po sa hummus. Ay po ito. Pananghalian ko. Kasi pag alis na siya kanina, nang sikaso ko po yung mga gamit niya tapos natulog po ako. Pagdusing ko, wala pa rin siya. So ako lang nandito. Ganun po kapayapa ang trabaho ko. Ganun ka-peaceful. Dalas po walang ginagawa. So ako po yung nag-iisip ng gagawin ko para hindi pa ako mainip. Ang bilis po ng buwan, no? Kalagat na ano ng January ngayon. Parang kayo New Year lang. Tapos, malapit na naman tapos yung January. Sarap, guys. Ito lang ang medyo na-appreciate kong pagkain nila yung humus. Kasi hindi po siya masyadong malas at marikado. Ang like po ng ibang pagkain nila, ang lalasa, ang dami po kasi nilang spices, ang dami nilang marikado po mag sa mga niluluto nila. Dahil galing tayo sa mahirap at lumaki tayo mahirap, hindi po kasi ako sanay talaga kumain ng masado masarap na pagkain yung maraming ricado ba kasi pagkain namin, kahit mula lang maliliit pa kami di ba hindi yung maricado sa si man hindi nga po yung nagbebetsin tamang sibuyas bawang lang ganun lang minsan nga wala pang bawang sibuyas lang <laughs> dahil wala pong pambili ganun lumaki po kami ganun kaya hindi po ako sanay magpapak ng ulam kasi da dati ang isang isda paghati-hatian na namin yung ganun kaya eh, hanggang sa tumandaan na kami, sanay kami na hindi kami maulam. Yan ganun. Experience pa nga namin. Talaga nagmula nag kami sa pamilyang isang kahig, isang tuka. Yung mali pa nga yung kasabing isang kahig, isang tuka eh. Isang kahig, Dati, kulang pa sa isang kuka namin. Dahil lima kami magkakapatid. Hmm. Kaya, talagang gutom ang inabot. Dati pa nga. Anong kaaralaga sa akin? Kasi, mama ko at saka mga kapatid ko nangangamuhan sila sa Maynila. Nainawa naiwanan ako doon sa probinsya namin at it's obs 6 Mga ganun Kung sino-sino na nag-alaga sa akin Kaya na talaga ako ng Ang Independent Bitin ako sa dalawang kubos guys So Open natin itong isa isa na lang. Tapos, itabi natin yung ito, yung humus. Ito, kubus. Ito, humus. H-U-M-M-O-S Humus. H-M-M-U-S H-U-M-M-U-S Humus. Cobos, k bbof b b o Cobos. Olha lá, Kasi so, itong isa Aksya tayo ulit Kasi so, sinalang ko yung, yung Mga bedsheet ko Dito guys Dahil walang akong magawa madalas budget ko, linggo ng palit. Pero, one week palit, libre naman ang labay. Libre naman ang wasing, sabon. Hmm. Diba? Saan ka pa yun? Yun pala, napakalaking bagay yun na na. Ay, sorry. Nah. Hindi ko ilisipin yung pagbili ng sabon, ganyan. Kaya yun, that's it for now. So, tapos na tayo dito. Tapos, and then ay isang driver berry sa Baka, gambalain tayo. Kaya nagpapakalam na ako sa inyo mga kapatid. Bye! Tapos na rin ako. Have a blessed day. You have. Stay happy and humble. I love you guys. Bye.